Pasok na tayo sa Camella Homes. Ayan siya, oh. Pasok. Pasok sa kami, malayo pa. Konti. Yan ang daanan. Ay, sakit sa paa ko kasi. Yan. Good morning.
Isali na mo ta vlog mo, madam, ah.
Ah!
Isali na mo ta vlog mo.
Oh, say hi.
Isali na kami dito, eh.
Say hi.
Hi.
<laughs> Dito na. Shortcut ako dito, oh. Ditong banda. Ayan yung ano, oh. Dito na yung papasok sa amin. Yung mga ano yun, oh, mga tricycle. Ayan. Pasok na tayo. Nilakad ko lang. Galing sa bungad. Yan, oh, mga bahay dyan. Marami pa yan. Nag-shortcut lang ako pero pag ikot-ikutin mo to, ano to, malaki. Ay, hindi malaki, malawak pala. <laughs> Oh. Ito na. Ikot pa ako ulit dito. Yan. Ikot pa dyan. Hi! <laughs> Ano na, wait, ah, kasi talaga tagsapa. Hi! Uh, <laughs> doon pa. Malapit na rin, kaya lang sa may dulo pa yan. Yan. Sa may Camella ito po. Sa Camella Homes. Mm. Malawak masyado to pero nag-shortcut lang ako. Kasi naglalakad ako eh. Ayan pa oh. Ayan, sa may Camella. Mm.
Maano pa ng kaunti hanggang doon. Maraming ano oh. Oh, maganda pa naman sila. Lawak-lawak kayo masyado to. Oh, di ba? Oh. Ayan. Mm. Lapit na. Lapit na ng kaunti pero may ano pa. Doon pa sa. Ito na si Manang. Saglit ah. Oh, may tindahan din dito. Start ako dito. Dito na uli ako. Yan yung tindahan. Ito yung bahay namin. Oh. Oh. Ito na. Ang bahay na. Saglit ah. Buksan natin. Yan na. Bahay namin. O, sige na guys. Bye-bye. Magbubukas pa ako ng ano. Ayan oh, ang bahay. Yan. Kapasok na tayo. Sarado muna natin. Kasi ano. Ano ba? Trabaho. Sweetify. Hmm. Sarado muna natin. At dito na tayo sa main. Good morning! Aray ko. May taong ano yata dito. Bakit may ibang tsinelas? Oh. Ang dilim ng bahay. Buksan natin muna mga kurtina. Oh. Yan na. Dilim ang bahay ko. Mag-switch muna tayo ng mga ilaw. Bye. Sige na guys. Bye-bye.